It's the motherfucking D-O-Double G.
So, mga kabady, remembering ang memories, mga kabady, no? So makamingaw kay ni siya mga lugar, mga kabady, together with Kagawad Kati sa mga pila ka bulan na mga panag-uban kini nga grupo nabuo. Pero dili man mi kana man tang isa ka lugar, isa ka kuan, lahi-lahi mi pero nabuo mi with Kagawad Kati. So naka-remember jud ko ani nga mga panahon, mga kabady, init, ulan, ang among kaagi, pero chill ra gihapon mi nga kini nga bonding namo, last na ni namo nga bonding ani diri kini nga balay. Kay mao ni siya nga balay nga gihimo namong kibali murag staff house ba. So kini on last namo ni siya nga pangaon, last nga tambay, last na nga bonding. Pero naotro pa dahil siya gihapon, wala gihapon dahil siya nabungkag ni amo ang nga grupo. So happy kayo ko nga kini nga memories na naa pa ni sa kuha, and hopefully kini nga mga memories na remember gihapon ni sa akong mga kauban. Pero bisan wala mi nagkauban-uban karon, pero kini nga memories pinaka the best nga memories ni para sa mua. Di ba? So tan-awa, comment mo diri aha sa inyong mga dagway, char. Bitaw oy, daghan da, grabe naman din akong kaon diri ano kay ako naman gyud nakapila na day ko naghukad pastilan. Napay kuan diri oh, napay sigig sapi-sapi din ha ah. Makamingaw kay ni sila ba kay bisan mga ingon ani ni sila pero kanang walay nilibakay, walay kuan, wala, basta bonding namo bisan dili mi pareha, dili mi parehag lugar, dili mi dili pero nabuo mi as a family. Dili mi nabuo nga as kuan, nabuo mi as a family. Kaya na lang ko taman. Bye bye.
KO.